Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Rachel. Ang tanong niya ay, paano ba ma-L ang isang babae? Kung interesado ka pa rin malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag ang isang babae ay hindi mapakali, sigurado gusto niyan magpatusok. Pangalawang makikita mo kapag ang isang babae ay nahil, yung konting hawak mo lang ay nakakaramdam na agad siya. Yung mabilis siyang makaramdam ng kuryente. Yung kahit na nakadapa siya ay napapakanyod siya. Yun yun. Pangatlong makikita mo, nag-aaya na siya talaga. Nag-aaya na, siya na yung nauuna, siya na yung nagpaparamdam para tusukin mo siya. Kapag ang isang babae ay katulad ng parang rosas na namumukadkad, yung pagtingin mo talaga sa kanya ay akala mo ay parang ang sarap niyang lapain, yung ganon. Sigurado ang isang babae ay L din nung panahon na yon. At makikita mo rin sa kanyang anit. Yung kapag hinawakan mo yung kanyang anit ay mainit, mainit yung singaw at iba yung amoy. Yung amoy na babaeng babae. Ganun yung isang babaeng nag-iinit, nag-uumpisa siyang mag-init. Yung sa kaloob-looban niya ay L na siya talaga. Makikita mo na L ang isang babae kapag ang anit niya ay mainit at iba yung amoy. Amoy na babaeng babae. Amoy na masarap lapain. So sana nagustuhan mo ang aking sagot, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.